Good morning mga mamshis! Maulang umaga sa ating lahat. Nakupo na naman kami dito sa may labas namin. Hmm. Maambon. Hi guys, good morning. Ang bilis ng araw, Biyernes na naman. Grabe ang kati ng noo ko, oh. Dry na dry, kita nyo? Yung sunburn ko. Dry na dry siya ngayon, makati. Hmm? Nakikita nyo ba? Tapos tignan nyo, oh. Dry na dry din. Ang kati. Eh, sweet man ang aming kuya. Kaya lang minsan iyakin. Hmm. Sweet man to, palagi itong nayakap, palagi itong na-kiss. Kaso minsan iyakin siya. Na? Ha? Sometimes you're, you're crying like a baby. Like yesterday. Yes? Ang kati, oh. Dry na dry, oh. Dry na dry. Tapos ang kati.
Like a girl?
Yes, you're crying like a girl. Tapos yung noo ko, ang kati. Oh. Nangingintab. Tapos ang kati niya. Kasi nga, dry na dry.
Mommy, you want chocolate?
Nasa labas pa si Tonton eh. Naambon ngayon dito sa amin. Pero ang sarap mag-upo dito sa labas. Malamig. O, ito din yung isang crying baby. Nandito din yung isang cry baby.
Mommy.
Crying baby? Ha? Crying baby?
Mommy, open.
Ang baby namin, nandito kami sa sala guys. Nakahilata kami dito sa may carpet. Kasi ang init nga naman. O, mas okay dito sa carpet. At si Tonton ay nagsa-side-side na.
Mommy. I love you, Tonton.
Ay, sus. I love you, Tonton. Ayaw nga niya nang na-i-embrace eh. Naiinitan eh. Hmm. Eh, tuwang-tuwa naman yung isa eh. Oh. Nanood sila nung ano. What's the title of this?
What?
What's this? Cartoons? Yung may elepante na may monkey.
Elephant and the and the monkey and the um giraffe. And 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 the bees and the hedgehog.
May bee.
So many animals you can choose, and she can talk.
Ah, ah. Oh, it's very loud. Your T V is loud.
No.
Lower little. Number ten only.
No. No.
Uh, remove your hand. Diyos ko, ini. Asher naman. Sutil naman kasi si Asher. Oy. Oh. Oh, side-side na, bebe. Ay, sus, nanonood din kasi eh. Oh, nakikinood. Oh, diba? Gawain naming mag-iina, nakahilata.
Ah, ah, share nga kasi. Ayaw nga kasi niya. Ay, sutil ka kasi. Dun, dun ka, dun, dun. Ay, ay, enough na. Ay, enough, enough na. Ay, come na, come, come, come. Ay, come, come, come na, come, come, come na. Ay, side, side, side na. May sutil, may arasagid, may mami. Ay, what happened, bebe? <laughs> Because of kuya. Don't pinch ading, I'm telling you. Oh, may sutil, tapos may pikon, may iyakin. Oh, oh, di ba? Buhay namin. <laughs>
Luluto ng Shanghai at pansit. Bakit madilim? Ayan ang mga chef.
Ako tiga-kain.
Ay, kaya Ate Jo, sasabihin ako yung tagakain. Tapos makakarating talaga sa amin yan. May mga followers si ate na taga sa amin eh.
Ha?
Mm. Doon paano ako ng wifi mo, be? Pamilya ko din, naabangan.
Ito si Buntis. Yan mga bata. Sige, nagkalat. Hirap talaga pag may bata. Ito si May. Hmm.
Nung tumawag, hindi naman siya
Ay, nagchichismis yung my birthday, oh.
Ay, nag-vlog din, nag-vlog.
Pansit. Coffee jelly. Leche flan. Chiffon cake. Ice cream. Happy birthday cake. Oh. Shanghai. Chicken. Ito yung mga maingay.
Pero may bayad na ako.
Grabe, ilan lang ang mga Pinoy na to, pero
Wala na yung pera na nabayta, naipon. Wala na sa akin.
Ayan si birthday celebrant, oh. Inaayos si Ria.
May maingay.
Hi guys, katapos ko lang magsampay ng aming labahin. <laughs> Ang ganda ng ngiti. At ang aming baby ay walang damit dahil ang init. Basang-basa yung damit niya dun, oh. Hinubad ko na lang. Tapos pinahiga ko siya dito sa may lapag. Nilagyan ko lang siya ng kanyang, ano, bedsheet. Ay, ang ganda ng ngiti. Happy four months, baby ko. Four months ng baby. Uh, di ba? Ano na siya, bumabaliktad na. Kaya hinahayaan ko lang siya dyan kasi bumabaliktad na siya para matuto na rin siyang, ano, gumapang-gapang. Na! Oh yes, madaldal yan eh. Gusto niya palagi may kausap. Ay, binuksan ko ang T V at plinay ko ang Miss Rachel kasi iniwanan ko siya. Nagsampay ako sa labas. Hindi naman umiyak. Buti naman at hindi siya umiyak. Nakatingin lang siya sa T V o nakikinig lang siya kay Miss Rachel. Na! Baby na! Ah! Ay, ang ganda naman ng ngiti ng baby namin. Ah. Oo naman! Because you're big already. Yes! Yes! Ay, iniwanan ko. Ha? Ay, bebe? <laughs> Daldal eh. Ay, baliktad na. Bumaliktad ka na. Ay, sus! Ay, sus! Umiyak na! Hi, guys. May papakita ako sa inyo. Ito. Itong halaman na to, ito yung nilalagay nila sa may uh, temple nila. What is temple in, ano, in, in Nepali? Ayan.
You tell to Papa.
Tapos, ang dahon nito, guys, pinapakulo to, ah, gamot to sa ubo, parang oregano sana sa atin. Pero dito, ginagamot ay bino, binoboil yung, yung damo nito kapag may ubo, ganyan. Pero hindi ko pa siya natatry. Nagkataon talaga na may tumubo dito sa may gilid ng bahay. Ayan, oh. Tamang-tama naman. Kasi, ano kasi ang tawag nito? Para siyang wild basil.
Hello guys.
<laughs> What are you doing there? Malinis na dito sa gilid namin, oh.
We're looking for smell guinea.
Nalinisan na. Come here and finish your homework. Come on. I'm, I'm just only showing them this one. I'm just only showing them this one. Ano to eh? Uh, this one, they're, they're putting this one in their temple.
This one temple.
And this one, you need to boil the leaves of this if you are, if you have cough. Good, this one, good, good herbal medicine, this one for coughing. Come here, come here, finish your homework.
Nagkataon may tumubo dito. Wala kaming ganito dati eh. Ngayon nagkataon may tumubo siya dito. Accident na umano. Kaya ganda naman.
I'll find grass.
At saka mabango siya. Mabango ang amoy ng dahon.
This one for healthy, this one coffee.
Give me one leaves, anak ko.
This?
Not this one.
This?
Yeah. No, not that one. Ay, nako. Kung ano. Come here na nga lang. Come here, come here and finish your homework.
This one?
Yes. No, no, no. Come here and finish your homework. Come on.
Nothing?
Come here. So, ayun guys. So, ang kati talaga nitong ano ko, oh. Itong, itong sunburn ko. Ang kati hanggang dito, ang kati. Mm.
Buddha?
Lalo dry na dry, nangingintab siya ang kati. So, yung napanood yung video, ayan yung video natin nung nakarang araw, tapos nung kahapon, nung pumunta kami ng Bharatpur at saka ngayon. So, ram-, random videos, yung ating video for today. Dapat kagabi ako mag-i-edit, kaya lang ginabi na kami ng uwi kahapon. Alas otso trenta na kami nakauwi kagabi. Nung galing kami kina Ruth. So, hindi na ako nakapag, ano, at saka kulang pa din naman yung mga videos ko kasi pa-, paisa-isa lang ako ng clips or pa-, pa-, paisa-isa lang ako ng video na tinitake. Tapos nung nakarang araw, ganun din. Kasi nga, maghapon lang kami dito sa bahay. Kasama ko si Asher, saka si Tonton. Wala man kaming ginawa. Kaya yun, random videos lang yung mga naipon ko na video natin ngayong araw na to.
A I E I
But anyways, thank you, thank you so much everyone for always, uh, supporting our videos, for always watching our videos every day. Ayan, thank you, thank you so much. And see you again in our next vlog. Come on na. Bye everyone and God bless us all. Magtatapos na kami ng homework ni Asher para mamaya makakapaglaro na siya sa labas. So see you!